Sa episode na ito, mga laagan, naghahanda kami ng kapatid ko sa pagluluto para sa aming reunion. Sa puntong ito nga po, mga laagan, nagpapainit na po siya ng mantika para po sa kanyang chicharong bulaklak na makunat. <laughs> At habang nagluluto po siya ng chicharong bulaklak, may side dish po siya din na niluluto na adobo. Ayan, ganyan siya kasipag magluto kasi baka siya ay paluin ng kanyang asawa. At sa puntong ito, mga laagan, hiniwa-hiwa na nga niya yung kanyang chicharong bulaklak na makunat. At ayun na nga, mga laagan, naghahanda na sila sa kanilang pag-alis papunta ng venue para mag-teleport. At ayun na nga, mga laagan, nag-teleport na nga sila dito sa Jis Niñas Beach Resort. Ang Jis Niñas Beach Resort, makikita niyo po sa Purok 4, Barangay Matho, Municipality of Cortes, Surigao del Sur. At sa puntong ito nga, mga laagan, nagdasal na dyan si Papa Felix para masimulan na namin ang aming second grand family reunion. At para rin makakain na ang lahat kasi pareho na kaming nagugusla. Sa puntong ito nga, mga laagan, nag-inusapay na dyan sila ni Mami para sa kanilang meeting kung kailan yung next na family reunion. Kasi konti lang yung naka-attend ngayon. Kasi yung iba hindi nila alam kasi malayo. At ayan na nga guys, yung mami namin, nagtitiyab-tiyab na yan dyan kasi nga nagagalit yan kasi maraming hindi nakapunta. Kasi yung iba nilang mga pinsan, hindi nakapag-attend kasi nga may mga kanya-kanyang mga trabaho, kanya-kanyang pinupuntahan. Kasi hindi nga sila gaanong na-update. At sa puntong ito, mga laagan, nagbibideo-video ako dyan. Habang nagbibideo ako, nakita namin si Sir Pinong, yung kaklase ng mama namin na principal ngayon sa Tigao National High School. At sa puntong ito nga guys, nagsasalita na yung aming Vice President na si Papa Felix.
At sa puntong ito nga guys, linimba-limba ko na yung video. Kasi nga, hindi ko alam kung saan ako tututok. Kasi nga, nag-inusapay na sila. At ito na nga mga laagan, tinutok ko talaga yung kamera doon sa pinsan ko na maganda yung boses na si Edward. At sa puntong ito nga guys, nagpabarya talaga ako sa bangko ng worth 4,000 pesos para lang ipamigay sa mga bata sana sa reunion. Kaso yung dumating ng mga bata, kami lang talaga, yung mga pamangkin ko lang. At ito pa nga, muntik ko nang makalimutan si John versus Fiel. At sa puntong ito nga guys, naghanda na dyan sila kuya para sa kanilang pag-alis kasi babiyahe pa nga po sila ng Davao, 5 hours mula dito sa Surigao. Hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat po sa panonood. Like, share, and subscribe po sa Laagan sa Surigao.